Hala, Lindsay de Vera may bagong pasabog sa totoong nangyari, bakit siya nabuntis ni Dingdong Dantes noon. Muli na namang naiintriga ang marami sa panibagong revelasyon ngayon ni Lindsay de Vera sa kung ano nga ba ang totoong nangyari noon at nabuo ang sinasabing lihim na affair nila ni Dingdong Dantes. Matapos isiwalat nito ang pagkakaroon nila ng anak ni Dingdong, ay muling naungkat ang nakaraan sa kanilang relasyon at kung paano raw ito nagsimula. Gayong alam naman niyang pamilyadong tao raw si Dingdong Dantes. Madami kasi ang lumalabas na balita na si Lindsay daw mismo ang naghahabol ngayon kay Dingdong dahil na rin sa pagkakaroon daw nila ng anak. Kung kaya't napilitan na lang si Marian na aksyonan ang mga ginawang kalokohan noon ng kanyang asawa at ni Lindsay. Hindi nga raw matanggap ni Marian na nagkaroon sila ng anak. Nung una raw ay diskumpiyado pa si Marian kung totoong si Dingdong nga ang ama nito. Hanggang sa nagpa-DNA test daw ang mga ito at dito ay napatunayan na totoong kay Dingdong ang batang ipinagbuntis noon ni Lindsay de Vera. Habang patuloy na nauungkat ang nakaraan sa naging relasyon nila ay tila mas painit ng painit ang balitang iniuugnay sa mga ito. Ayon kasi sa isang balita ay hindi raw totoong nagkaroon sila ng affair kundi napilitan lang din daw si Lindsay dahil sa takot. Hindi rin daw niya ginusto ang pakikipagrelasyon kay Dingdong. Dagdag pa sa balita ay pinilit lang daw umano ito ni Dingdong hanggang sa nagbunga. Noong mga panahong ito raw ay hindi ganong ka-stable ang relasyon nila ni Marian, kaya nagawa pa ni Dingdong ang kahit anong gustuhin nito.